Hello mga idol, magandang araw. Ito mga idol, Juan Manuel Marquez at saka si Bradley. Ito yung tumalo kay Pacquiao mga idol. Ngayon dalawa naman sila ang maglalaban. Panoorin natin ang video mga idol, napakaganda ang video na ito. Tingnan natin kung sino talaga ang magaling sa kanila. Okay, panoorin natin.
October 12, 2013, nagkaharap ang dalawang magigiting na boksingero na kapwa tumalo kay Pacquiao. Tinagurian pang Fight of the Year ang bakbakan ng dalawa kung saan sinasabing mas matindi pa ang naging bakbakan nilang dalawa kaysa sa noong nakaharap nila si Pacquiao.
<laughs> Grabe.
Naunang tinalo ni Bradley si Pacquiao sa pamamagitan ng controversial split decision at sinundan naman agad ito ng matinding knockout loss si Pacquiao kontra kay Juan Manuel Marquez. Sa halip na makipag-rematch kay Pacquiao ang dalawang ito ay nagdesisyong magharap para magkaalaman na kung sino talaga ang tunay na pinakamagaling sa kanilang tatlo ni Pacquiao. Parehong mataas ang ring IQ at parehong magagaling na counter-puncher ang dalawa. Lamang si Marquez sa experience, subalit lamang naman si Bradley pagdating sa edad. Ayon pa kay Bradley ay pag-retire na nito ang 40 anyos na Mexicano at isusunod na nito ang pinakahihintay ng lahat na rematch nito kontra kay Pacquiao. Habang si Marquez naman ay wala nang kaplano-plano pa na bigyan ng rematch si Pacman, kaya naman si Bradley na lamang ang pinili nitong labanan.
Mga idol, magandang laban talaga ito.
Subalit hindi din na magiging madali para kay Marquez ang laban kung saan may pagkakataon pa na pinaglalaroan lamang ito ni Bradley.
Didilaan lang eh.
These guys are both gentlemen outside the ring, and they're both animals in the ring. That's what I love about boxing.
Sa unang round ay naging agresibo na agad si Bradley habang si Marquez naman ay naghihintay lang ng tamang pagkakataon para sa kanyang mga counter punches.
Lakas din to si ano eh.
Welterweight.
Si Marquez.
Him has got perfect.
Of what we're looking at right now, his mind is going at 110% to try to
Them pretty well.
Grabe yung mga suntok.
By Marquez.
Lalakas.
Never get hit.
He didn't, Colonel.
Oh.
And there's another big left hook, and he's caught him a couple times with that left.
Grabe.
Height difference here in
Well,
Tamaan si Pang si ano eh,
favor of
Bradley was notorious for using
Bradley.
And a prominent head that is.
Oh.
That's a rather large head.
his body, which he has. You can see that Bradley is.
Naging mahirap naman para kay Marquez na makakonekta ng counter punches sa round 2 dahil sa in and out movement ni Bradley na may napakagandang footwork.
Magaling itong si Bradley umano eh. Umilag eh. Oh.
Bradley. And of course, Juan
Maatras agad eh.
dip,
Different
down to the body of your opponent.
Now we know how you fight.
Oh.
They're yelling that over and over.
Ultimately, it's the fighter.
Bradley seeming a little more comfortable in
Lakas.
Yeah, you're right, Mary. I noticed that him. Nice
staying disciplined or
Good left hook by Bradley.
Second round, Thomas and Mack loaded up the right.
Sino kaya ang mananalo dito mga idol?
You don't want to come straight at the Marquez. We talked about him.
Because of the His willingness You know, you get the feeling that he's
Right. Oh, I'm giving
Oh, grabe oh.
trying to set something up, trying to define what is he doing, where can I get him?
Oh, oh, oh.
He got him.
Grabe lakas ni Bradley.
Pagpasok naman ng round 3 ay naging aktibo si Bradley sa pagpapatama ng kanyang jab sa mukha at katawan ni Marquez.
Bradley's 8-0 in championship fights, and
With a good matchup
Lagi si ano, si Marquez tama lagi sa mukha.
Marquez can play off that.
On paper, Bradley is a
he's hitting him more in this round too. Cleaner shots. Continues to search with his left, but he bounces back to his right.
Oh.
Stops, plants, anything but Tim with Tim's head would go. Really excited.
Oh.
You got to remember, anything that Marquez does,
<laughs>
Has not been generous.
Grabe.
the circle doesn't particularly agree with me, but neither does likely he'll change. Tim makes him miss again.
Oh, oh. Kakaganti rin si ano eh, si Marquez.
He's rolling with the punches. It looks like he's getting hit, but he's rolling with them pretty well.
He'll end.
Sa round 4 ay unti-unti nang nag-iinit ang dalawa na pareho nagpapalitan ng mga kombinasyon.
Round 4 na oh.
Arms
Well, you try it. You get caught.
Lakas itong si ano eh, si Marquez. Isang kamali lang ito ni ano, Bradley. Sigurado.
Basically, those are your places where you get great, great.
Oh.
That's all it takes.
Tulog na dito si Pacquiao eh.
You rather take the Klitschko's money, fame.
Oh.
here, because certainly Marquez is not fighting the case.
Yes, you're right.
Ha, grabe.
But not much happened there in all honesty. Now that I
Pagsapit naman ng round 5 ay unti-unti nang kumukonekta ang mga counter punches ni Marquez.
Unlike he has nothing.
Malakas ng ano eh, suntok.
he just wilted, he'll stop it.
Paano pa kaya kung walang mga gloves ito?
But this is not the Marquez that I've seen.
War of nerve. Who can make the other guy
What I'm saying, Larry.
Oh, grabe.
You know, that Tim, maybe it's just that I'm so excited tremendously successful.
Lakas ng mga...
Well, to me, guys with similar styles.
Oh. Tunog pa lang ng mga gloves.
Mario, as long as you get in and fight like this.
Sumisipa. Oh, oh grabe.
Moment, as we saw Marquez last fight to change.
How goes Tim throws it. How Marquez open?
<laughs> Dinidilaan lang ni ano eh. Dinidilaan ni Bradley.
Sa round 6 ay muli na namang nakontrol ni Bradley ang laban dahil sa mabibilis na jab at footwork nito na nagpapahirap kay Marquez.
<laughs> Pinaglalaro ni Bradley, puta. <laughs> Oh.
finally landed?
Marquez through.
Colonel, but I think you're right. I think they'll have.
I think so, because I've
Conceal his age and exposes it. Whether this can,
that he took in the last fight as opposed to, and I think that affected him more.
Lakas itong si Bradley oh.
Sure, it was great that he knocked him out, and I see this guy will.
Right.
Sa mukha.
But he can't pull the trigger.
well, you know, punching as the openings develop.
There's another.
Tangina pa, piece to piece.
Gets the angle. He stops, works his way back of the sixth round.
Oh.
Marquez wants Trying to catch him.
Hirap na hirap naman si Marquez na makapagpatama sa round 7 dahil sa napakahigpit na depensa ni Bradley.
It's an interesting graphic you got up there for you.
Grabe.
Knockouts
That's more to the experience.
Starting to move forward gradually, trying to test comfortable a little closer.
Hirap makapatama si Marquez.
Beautiful though. Wow, with that shot. Look at the job he does defensively.
<laughs>
You're right about that. He made Pacquiao miss a lot.
Hindi matama.
And
Sapol. <laughs>
Millie. But you know something, Larry? That punch to me does dramatic, but I don't know how much is left on his punch. He's missed rounds. There was a fighter who said, you know, your mind's here, your brain's out there, and you see it
somebody named Robinson.
Yes, yes.
But we know how hard he trains and how professional.
See your own body.
Grabe ang lalakas.
Pagpasok ng round 8 ay tuluyan ng lumamang si Bradley habang si Marquez naman ay makikitang napuprostrate na dahil sa hirap pa din ito makuha ang kanyang tempo.
Round 8 na.
Fighting.
Good right hand, a quick little right hand.
Michael
And what George did was trap him, full of setting a trap and changing the course of.
Sino kaya mananalo dito? Lalakas, grabe.
Different because George throws clubbing punches at the heavyweight.
You don't see some consistent pattern. He's changed that.
<laughs> Di makatama.
Because that he saw from
Ayun, sapol si Bradley.
Puzzled.
Sapol. <laughs>
He get right back outside big George.
Ah, palitan.
Now he's almost invited, and he doesn't look great.
And you know, I was mentioning earlier,
It's a little bit frustrated. He's not able to land the shots.
Oh.
He's
Right, you're right, Dick. It is very frustrating. Therefore, he's going after him. Decided
Grabe.
Sa round 9 ay tumigil lang sa pag-counter si Marquez at naging aggressor na kaya naman nakakapagpatama na ito ng mga solid punches.
the nice left hook by Marquez. Well, he needs to step out of his comfort zone wanting to be victorious at this point in my
Grabe. Lalakas ng mga binibitawan na suntok.
he has to make everything count.
the over and under on the betting line, which I was doing all that feeling out earlier. And the thing that Tim's doing is not getting sucked into the wall.
barely missed.
Shaking.
Wala pa ngang ano, wala pa ngang
Of Marquez in the ninth round.
di pa nga nagdudugo yung mga mukha. Oh, tibay ng mga mukha nito.
Nice uppercut. Nice uppercut late in the fight.
Oh.
Nice right hand.
He hurt him.
Malakas.
He hurt. Tim is in such great shape.
All right, gentlemen.
Gandang laban ito.
Round 10 nang muli na namang magsagupa ng dalawa na parehong walang takot na nakikipagpalitan ng mga kombinasyon.
Or he's going to hurt him. Or he can't win those clicking right on the money.
Parang ano, parang baliwala lang sa kanilang suntok.
Round he wants. Here he comes.
Oh.
He nailed Marquez.
Oh, oh.
I thought he was off balance and maybe would go down.
Oh.
What was
Trying to still counterpunch.
your hand?
Grabe.
And I'm surprised Marquez hasn't adjusted.
You can see the courage, but I don't see the electricity.
Bali wala lang suntok sa kanila, oh. Sapul si Bradley sa ano eh, dibdib.
Not Bradley, convinced of that and giving
Oo, ay!
Sa round 11 ay muli na naman pinressure ni Marquez ang tila kinakapos na sa hangin na si Bradley.
<laughs>
From Yahoo.
Yeah, from Yahoo and Dan Rafael from ESPN 4 have it 96.
Oh, parang mahina na si Bradley.
Absolutely.
Parang humihina si Bradley.
Rounds ago, he left his fight big adjustment.
Oh, humihina na nga si Bradley, oh.
Bradley has slowed down and he has stuck to his game.
In a fast-paced situation.
Si Marquez, ganun pa rin. Malakas pa rin. Oh, parang di nagbabago si Marquez.
Early. Bradley doesn't.
A young Marquez the middle would make this real out strong these next couple rounds.
They believe, as does Dan Rafael and Kevin Iole,
Parang lumalakas lang ng lumalakas lang si Marquez eh.
as he Marquez won that round.
Pagpasok naman na round 12 ay kumpiyansa naman si Bradley na siya ang mananalo sa laban.
His doctor that's Trinidad.
In training. Yes.
It was the greatest mistake of his life not to tell him rather than to win it in the
Ay, panalo ito si ano eh. Si Marquez. Marquez ang panalo dito.
Halfway through the last round.
Oh, parang inaano lang ni Bradley.
He needs to put his hands up.
Bradley is giving this round away.
<laughs>
And it's a mistake if he wants to win the fans' approval.
Oh.
And he just wants to win this one.
In case the judges have the weekend.
Sapul sa mukha.
Right.
In the face tonight.
See Mario.
Wala na, wala nang hangin sa ano si Bradley.
See that?
He hasn't
He's had his moments, and I still think he's done enough.
Oh.
All right, here they go.
Oh, sus, sumina yung tuhod ni Marquez.
Don't put your hands down.
Muntik na matumba.
Will that punch win him the round?
I give it to him.
Nagtapos ang laban sa pamamagitan ng split decision pabor kay Timothy Bradley, bagay naman na hindi sinang-ayunan ni Marquez.
Ay, split decision lang. Split decision.
Sinisi pa ni Marquez ang mga judges at sinabing 6 na beses na lang siyang nadaya dahil sa mga hurado. Malinaw na malinaw nga daw na siya ang nanalo sa laban, pero dahil hindi niya nagawang inakaut si Bradley, kaya ito ang ipinanalo ng mga hurado.
To be here in Vegas, to fight here in Vegas, I need to knock the people out to get a victory.
Split decision pa lang ano dito.
That's what is been happening. And unfortunately, the judges, I need to take care. I need to be scared of the judges more than my opponent.
Mas nakakatakot pa nga daw ang mga hurado kaysa sa mismong kalaban nito. Samantala, pinatunayan naman ni Bradley na karapat-dapat siyang ihanay sa mga greatest boxer dahil tinalo niya si Pacquiao at isinunod nito ang nagpatulog kay Pacman na si Juan Manuel Marquez.
Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Split decision pala ang ano, decision na hurado. Grabe ang gagaling ng mga suntok, ang lalakas. Okay, thanks for watching mga idol. Maraming salamat. Thank you.
Hino atong.